Hello guys, uh, pangatlong beses na pagperya natin, hindi ko na na-videoan yung entrance natin doon. So dito agad ako pumunta agad sa drop ball.
Kaya one, two, three, four.
At ang unang taya ko po dito ay itong one, two, three, four.
one, two, three, four. Oh.
Kaso na stuck ball, putya.
three point.
Talo agad eh. Tapos tumaya ulit ako dito. one hundred petots, green at yellow, two at three.
Ah, two, three lang.
Pagulong mo na kuya. Yan. Ewan ko ba guys, pero mas natutuwa talaga ako sa drop ball kaysa sa colorgame eh. May trail <laughs> kasi dito eh. So ayun nga, pangalawa, talo. Pangatlo, lumipat ako dito. Light green at sky blue naman tayo. At ako po ang tumulak at nagpagulong dito. Kaso kahit ako, walang kapangyarihan manalo. At sa pangatlong sunod nga, ayun na oh.
Lumipat eh.
Talo. Nandun na siya sa ano. Talo. Yeah, lipat tayo dito. Balik tayo dito. At pumusta po ulit dito guys. Yan. Ganon. two three na naman. Kaso nga, na naman. Talo na naman. Malaki na ang talo ko dito. So parang nabawi yung panalo ko nung una. So dito guys, hindi ko na videohan pero panalo ako dito. Number five yung tumama. fifty pesos. Pumusta ulit ako five six. Kaso dito naman.
Bumalik nga.
Nakita mo yun? Nakita nyo?
Tulog.
Daling-dali. Dalawang sunod na panalo. So yun guys, nakabawi-bawi tayo dito. Dalawang sunod na fifty pesos yung panalo natin. So dalawang four hundred. Kasama taya five hundred. So hindi ko ano, tinaya ko ulit, hindi ko tinanggal yung one hundred five six ulit. Kaso dito natalo na tayo dito. So ganyan talaga. Tapos taya ulit tayo syempre. Libang lang tayo eh, libang na may taya eh, na may pusta. At dito guys, nalaman ko dito kung bakit kunti na ang tumataya. Kasi tapos na pala piyesta dito. So parang hindi na ano masyado yung mga tao. So yun, tumalaw, tumaya ulit ako sa five six at nakadali nga po ulit tayo dito.
Yun.
Maswerte yung ivory na yan ng gabing yan eh. fifty pesos ulit.
Kaya nalaman ko pala dito sa ibang mananaya na tapos na ang piyesta, kaya konti na lang ang pumupunta. So parang nangyayari dito guys ay ano na lang siya, sugalan na lang talaga. <laughs> Ahay. So ayun, five six ulit ang ating pusta.
Balik. Lumipat pa eh.
Kaso dito talo.
Sayang.
Talo, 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 talo. Ala. At pupusta ulit tayo syempre. Ang lipot naman ng camera na to. So dito one hundred pesos ulit. five six ulit. Gumugulong na ang guhit ng kapalaran. Kaso kitang kita talo na naman.
Sete.
Kita naman talaga sa gulong na talo talaga siya eh. Dito guys, ganun ulit yung taya natin. five six ulit. Ganun kasi ako pagka tumatama yung ano, dun lang muna ako tataya ng tataya. Kaya ivory tsaka ano ulit. Tapos dito ba, napaka-trail oh. Pucha. <laughs> Buti yung ano pa, nanalo pa tayo. Lumipat pa sa ivory. fifty sa five hundred din yan guys. Ah, four hundred pala kabi kasi may taya na one hundred. Tapos dito, hindi ko tinanggal yung one hundred syempre. Doon ulit yung taya natin. five six. Kaso dito, muntik na naman oh. Muntik na naman siya tumama kaso talo tayo. Nangyari naman, baliktad, lumipat sa kabila. Galing na doon sa ivory. Tapos dito guys, lumipat na muna ako dito sa ano, sa colorgame. So nanood ako ng isang, isang ano, tawag dyan. Isang game, pinanood ko muna siya. Tapos dito, tumaya na ako dito. Kasi itong balikat ni kuya, katawan ni kuya, ang lawak. <laughs> Ang lapad eh. Nakaharang sa video ko eh. Kaya tayo nila mag-adjust. So tumaya dito sa blue ng two hundred. Yung kasi pakiramdam ko parang tatama eh. Tsaka wala siyang pumupusta. Minsan kasi tumataya ako ng ano, yung kaso talo tayo dito. Minsan guys tumataya ako. Yung halimbawa, ang dami ng pusta doon sa, halimbawa kulay red, daming pusta. Nilipat ko sa iba. So dito nag-yellow tayo guys. At dito nagsimula yung swerte natin dito sa yellow. Yun, nakaisa tayo dito. Tapos mula dyan, puro yellow na ang inano ko dito, tinatayaan ko dito. Nakadali tayo dito.
Dito naman hindi ako nakataya. Nakakainis. Nagdoble yellow guys oh. Hindi ako nakataya dyan. Kainis naman. Nagdadalawang isip kasi ako. Ayan, lumipat ako dito sa pwesto na to. At yellow na tinaya natin dito. So parang nakarang gabi, ay nakarang gabi, nakarang taya natin, pink naman. Puro pink dito, puro yellow naman ang tinayaan ko dito. At ayun nga, nakaisa, tumambling pa eh. <laughs> Kadali tayo dito guys. So puro yellow lang ng yellow. Sayang no, yung pusta ko kasi dito, two hundred, three hundred, two fifty, four hundred, five hundred, hanggang dun lang five hundred guys. Tapos yellow, yellow ulit. Tagal naman hilahin. At ayun, nakaisa ulit tayo dito. Swerte ang yellow na yan eh. Ang gabing din yan. Isa. Tapos dito yata eh. Alam ko may ano eh. Oo nga, dito nga yung ano, two hundred lang nataya ako dito. Ang ganda sana ng ano dito guys. Kung malaki nga ang pusta ko dito talagang dali. Tingnan nyo naman. Tatlong dilaw.
Siyete.
<laughs> Sayang no.
O kuya, apat, teka, apat, ah.
Tatlong dilaw yan.
Apat. Ito, sais.
So dito inano pa ako ng bangka eh.
May five hundred. Wala pa.
Kulang pa siya sa akin eh.
four hundred lang.
Wala akong pambigay sa kanya na ano.
Palit! Palit!
Kunyari wala. Pero barya na, puro one hundred kasi pera ko dito.
five hundred kasi, five hundred.
Ayaw ko siyang bigyan ng ano.
Saan yung mo? Isang pera, isang daan pera mo? Sabi mo na. Mamaya ka na mamaya ulit.
At yun, kulang pa siya ng five hundred sa akin.
Yan, diyan ka na lang sa gilid. Dahil mo lang pera na naman, oh. Ha? Diyan ka na lang sa gilid.
Tumaya ulit ako dito, two hundred sa dilaw. So dahil dito guys, alas diyes na to.
Kaya, ito five hundred.
So hanggang alas diyes lang kasi ako lagi, umuwi na ako dito.
Okay, ilan na?
So yun guys, huling taya ko, talo. Kaya umuwi na ako. So two thousand four hundred panalo natin.